Nagkilos protesta ang grupo ng mga magsasaka sa tanggapan ng Department of Agrarian Reform ngayong araw. Ito'y para ipanawagan na bigyan ng libreng sakahan ang mga magsasaka sa bansa. Ayon kay Amihan Secretary General Cathy Estavillo, 9 sa 10 magsasaka ang walang sariling lupang binubungkal. Dahil yan sa umiiral na Presidential Decree 27 ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Sinabi din nito na nagpapahirap ang ipinatutupad na kautusan sa mga magsasaka dahil imbis na makalibre, binabayaran pa ng mga ito ang amortisasyon sa lupa. Kaya naman ang apela nila sa pamahalaan, tulungan ang magsasaka na mabigyan ng hanap buhay at libreng sakahan.
Pinatupad na PD 27 ng Marcos Sr. ay na kailangan bayaran sa pamamagitan ng amortisasyon, no? At ito ay napakataas na presyo dahil sa wala din naman suporta ang gobyerno sa ating mga magsasaka, dahil sa kawalan ng suporta ng gobyerno hanggang sa sila ay na-displace at bumalik sa kamay ng mga Panginoong may lupa yung lupa na naipamahagi sa panahon na yan.